Hi guys! It's our day 1 dito sa El Nido, Palawan. And kanina lang kami dumating around 2 p.m. So wala kaming tour ngayon. Pero naisipan namin ikutin yung area na malapit lang sa hotel namin. And we found this one! <laughs> Ang ganda! So mamaya, later titingnan namin guys kung maliban dito, ano pa yung mga area na pwede namin ikutin tsaka puntahan. See you later!
Nandito kami guys sa fish market. Ang dami palang kainan dito and yan, mapapansin nyo nga guys, ang daming fresh na seafood. Pwede kang pumili dyan mismo sa mga nakadisplay na yan na fresh na fresh kung gusto mo silang ipaluto. At ang maganda pa dito guys, sa harap ng mga maraming kainan na yan ay napakagandang tanawin.
Saan po mag-inquire ng
Maraming choices of restaurant dito guys na mga kainan. Pero kami mas pinili namin doon kami sa seafood, sa fresh na isda.
Selfie ka. Welcome to Palawan. Alin yung pwedeng sabawan dyan? Pero?
Fresh na isda na nga yung order namin guys. Napakaganda pa ng view namin dito.
Wow! Ano to? Panglimahang kain? <laughs> Fresh na isda! Wow! Kain tayo. Dito kami sa CJ.
At pagkatapos naming tumambay dun, dumaan naman kami dito sa Travel on Tour. Maraming choices sila dito guys. Ayan, kung nakikita nyo, merong Tour A, Tour B, Tour C, and Tour D. Hindi satisfying ang vacation dito sa Palawan guys kapag hindi kayo kukuha ng tour. Kasi mga island hopping yan. So kailangan nyo talagang kumuha.
Kami guys sa aming hotel.
So, nandito na kami guys sa hotel and isang place lang yung napuntahan namin kanina, yun lang yung sa fish market. Pero grabe, sulit na sulit na rin talaga siya. And then, tomorrow naman guys, ay hindi ko na kayo itutour dito sa hotel room namin, no? Kasi meron na akong video niyan. Kung i-follow nyo ko guys sa Facebook, same name. Doon ko i-upload sa Reels yung hotel tour and i-input ko na rin doon guys yung price, kung magkano. So, yun. Abangan nyo guys ang aking mga video pa for Palawan. So, tomorrow day 2, ang pinaka-exciting naman na part namin dito sa Palawan kasi mag-island hopping kami. Ayan, so abangan nyo guys ang aking day 2 sa Palawan. Thank you so much for watching!